Huwag kang gahaman sa mga audio mo at huwag na huwag kang gahaman sa mga music na ginagamit mo na alam naman natin na hindi sa'yo. Dina-download mo lang at ini-edit mo para kunwari ikaw ang nagmamay-ari nito. Pero ang totoo, hindi. Guys, may mga content creator guys na napakagahaman at napakadamot. Lalong-lalo na guys sa mga music or mga audio na ginagamit sa ating mga kapwa content creator. Huwag na huwag kayong maging gahaman kasi alam naman natin na hindi kayo ang nagmamay-ari dyan sa mga music na ginagamit ninyo. Kapag ba mataas na ang mga views sa mga content creator na gumagamit sa mga audio ninyo, bigla nyo na lang i-claim? Bakit ganon? Ayaw kayong matalbugan? Dapat maging masaya kayo kasi yung audio na ginagamit sa ating mga kapwa content creator, nagba-viral ito na ikaw yung source. Dapat proud ka. Kasi yung audio na ginagamit sa ating mga kapwa content creator ay nagba-viral ito. Isang content creator ang nagkaroon ng copyright. Alam niyo ba kung bakit? Nung una, hindi naman ganun kataas ang kanyang views. Pero umaabot ng ilang araw, nagkaroon ito ng two million views. Pero ang nangyari, bigla na lang ito nagkaroon ng copyright. Kasi yung nagmamay-ari sa audio na ginagamit niya ay kiniklaim ito. Bakit ganun? May mga content creator na madamot. Ingat-ingat kayo sa paggamit ng mga audio or music. Kasi guys, yung iba hindi masaya na ang kanilang mga music or audio ay ginagamit ng ating mga kapwa content creator, lalong-lalo na kapag ito ay nagba-viral. Napakasaklap kasi pareho lang naman tayo ditong content creator. Lalong-lalo na yung gumagamit ng music na alam naman nila na hindi sa kanila, dina-download lang nila at ini-edit nila para sila ang nagmamay-ari pero hindi sila ang nagmamay-ari. Edited lang yan. Inaangkin din nila ang hindi sa kanila. Pero ang masaklap, kiniklaim pa nila at kinakopyright pa nila ang ibang mga content creator. Dapat masaya kayo kasi yung, yung audio na or music na ginagamit ay nagba-viral ito. Yun lang and have a nice day. Please follow, like, and share para update kayo sa susunod na video. Maraming maraming salamat.